Ako si Jon, 13 years kidney transplant.
Ngayong araw, samahan niyo ako sa panibagong video.
Kung nawawala ka ng pag-asa sa buhay dahil sa sakit mo, itong video na to ay para sa'yo. Kapag natapos mo tong video na to, baka sakaling mabago ko isip mo. Baka may pag-asa mabago ko pananaw mo sa buhay. Hayaan mo akong tulungan kita. Kaya naman tapusin mo tong video na to at pakinggan mo lahat ng sasabihin ko sa'yo. At kung sa mga oras na to ay pinapanood mo tong video na to, dun pa lang sobrang saya ko na. Alam mo kung bakit? Ibig sabihin lang yun, handa ka makinig sa akin. Handa ka magkaroon ng second chance para baguhin mo yung pananaw mo sa buhay. Na lahat ng problema may solusyon. Na hindi tayo magpapatalo sa sakit natin. Lahat ng tao may kanya-kanyang problema. Lahat tayo may hinaharap na suliranin. Tulad ko, isa akong kidney transplant. Hindi porket kidney transplant ako, eh okay na okay na ako. Bilang kidney transplant, hindi ako pwede magpabaya sa kalusugan ko. Kailangan kong alagaan ang sarili ko. Kailangan kong uminom ng gamot. Kailangan kong magpa-check up. At kailangan kong kumain sa tama. Siyempre, hindi ko lang naman iisipin yung sarili ko. Meron din akong sariling pamilya. Siyempre, iniisip ko rin yung asawa ko at mga anak ko. Tapos, iniisip ko pa yung mga gastusin ko sa mga gamot. Lingid sa inyong kaalaman, wala po akong trabaho ngayon. Misis ko lang po may trabaho sa amin. Kaya bukod sa guarantee letter, siya rin nag-aabono ng mga gamot ko. Kaya malaking pasasalamat ko sa asawa ko. Bukod doon, marami pa akong problema. Alam ko may mga nanonood sa akin ng mga dialysis patients or kahit ng mga kamag-anak ng mga nagda-dialysis. Meron din dyan mga bagong pasyente na nagkaroon ng chronic kidney disease. Alam na alam ko yung nararamdaman nyo. Kasi noon nanggaling din ako dyan. Ramdam ko yung pagod at sakit habang dinadialysis. Bukod sa sakit natin, iniisip pa natin kung saan tayo kukuha ng pera. Pero kung tutuusin, may mas malala pang problema kaysa sa atin. Tulad na lang ng mga bulag, hindi sila nakakakita pero lumalaban pa rin sila. Tulad ng mga walang paa, hindi sila nakakapaglakad pero gumagawa sila ng paraan para maging epektibo pa rin sila. At marami pang iba dyan. Buti yung ibang sakit may lunas pa. E paano naman yung may mga sakit na wala na talagang lunas? Yung talagang pinagpapasa Diyos na lang nila yung buhay nila. Pero kahit ganun, hindi sila sumusuko. Acceptance lang naman talaga ang kailangan dito. Kailangan lang natin harapin lahat ng problema natin. Hindi mo naman kailangan solohin ang problema mo. At kung iniisip mo wala nagmamalasakit sa'yo, sigurado ako meron dyan. Hinihintay ka lang nila lumapit sa kanila. Handa silang makinig basta magsabi ka lang. At syempre, nandiyan naman yung pamilya natin handang tumulong sa atin. Kaya ako, sobrang swerte ko sa pamilya ko. Hindi perpekto ang pamilya ko pero masaya na ako. Kaya naman kalimutan mo ng lahat, wag lang ang pamilya mo. Sa bandang huli, sila din ang kakapitan mo. Siguro naman alam nyo na tong sasabihin ko. Pero uulitin ko para hindi nyo makalimutan. Lahat tayo binigay ng pagsubok ni Lord. Hindi naman ibibigay sa atin to kung di natin malalagpasan at kung di natin kaya. Tinetest lang naman tayo ni Lord kung gaano tayo ka-loyal sa Kanya. Tinetest lang tayo ni Lord kung hanggang saan ang pagmamahal natin sa Kanya. Lahat naman to malalagpasan natin. Syempre, kailangan mong gawin yung part mo. Kailangan mong tulungan ang sarili mo. Kailangan mong harapin unti-unti yung problema mo. Hindi naman kailangan biglaan eh. Kahit dahan-dahan, lahat ng bagay may proseso. Basta gawin mo lang yung tama, lahat yan malalagpasan mo. Kaya naman, huwag kang susuko sa buhay. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Iisa lang ang buhay natin at sobrang bilis ng panahon. Kaya piliin natin maging masaya at maging mabuting tao. Iisa lang naman ang kalaban natin dito eh. Yun yung sarili natin. Tayo naman gumagawa ng paraan para mag-isip ng kung ano-ano. Nakakala natin Porket may sakit na tayo, katapusan na ng mundo. Nakakala natin wala na tayong magagawa porket may sakit tayo. Pero dyan kayo nagkakamali. Marami pa tayong magagawa. Kaya tayo nabubuhay kasi may purpose pa tayo sa mundo. May kailangan pa tayong gawin sa sarili natin, sa ibang tao at sa pamilya natin. Kaya naman wag natin sasayangin yun. O siya, bago matapos tong video na to, syempre may sasabihin ako sa inyo. Uulitin ko, lahat tayo may kanya-kanyang problema. Nasa atin na yun kung paano natin i-handle yung problema natin. Hindi ka tao kung wala kang problema. Aaminin ko noon, nawalan na rin ako ng pag-asa sa buhay. Yung tipong pagod na pagod na ako uminom ng gamot, pagod na ako magpa-check up, pero hindi ako sumuko. Lalo na yung nakikita ko yung mga anak ko. Na sa tuwing umiinom ako ng gamot, sila ang naiisip ko. Natatakot kasi ako na iwan ko sila. Kaya naman nagpapalakas talaga ako. Pero syempre si Lord lang ang nakakaalam yun. Si Lord din ang magdesisyon kung hanggang kailan lang tayo. Pero habang nandito pa tayo, gawin na natin kung saan tayo magiging masaya. Oo, hindi ako perpektong tao. May mga pagkakamali din ako at pilit kong inaayos. Sana sa mga nakapanood nito na bago ko yung pananaw nyo sa buhay, wag na wag nyo susukuan ang sarili nyo. Kasi yung pamilya mo nga lumalaban sa'yo tapos ikaw susuko lang. Kaya sa mga nakakaramdam na may sakit ngayon, gawin nyo ako magandang ehemplo. Dahil tulad nyo, nagkaroon din ako ng sakit at nilabanan ko yung sakit na yon. At ito na ako ngayon, 13 years kidney transplant na. Syempre sa 13 years na yun, marami pa rin pagsubok ang dumaan sa akin. At ito nga lang nakaraang buwan, naoperahan pa ako, di ba? Pero nalagpasan ko lahat yon. At sigurado ako, meron pa akong problema nga harapin. At sigurado ako, magiging madali na yon para sa akin. Kaya Lord, maraming maraming salamat.
Salamat at mabubuting tao mga nakapaligid sa akin.
At nandyan ang pamilya ko. Ang sarap mabuhay. Ako nga pala si Jon. Isa po akong kidney transplant. At ito ang buhay ko. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam! Peace!